Yan o, mag, magtapak tayo.
Malalim pa rin ang baha dito.
Magtapak tayo, may.
Huwag na, mabubog na naman ako.
Mahirapan. Ikaw? Yeah.
Galing maghapon sa trabaho, tas eto, lulusong sa baha. Malalim sa gitna. Huwag na. Tricycle daw, eh may laman siya. Ganito ang hirap ng buhay, mahirap. Kailangan lumusong sa baha. Yan po. Mm, galing sa trabaho, lulusong sa tubig. Ang lamig, grabe. Mm. Akala ko'y bumaba na ang baha dito, hindi pa rin pala. Sinundo niya ako. Sa banda ron malalim.
Doon, sa gitna, doon malalim.
Hanggang tuhod ko kanina paglabas ko eh.
Doon naman sa gitna doon.
Pag hindi ka naman papasok, wala. Wala naman darating sa iyong grasya, kaya kailangan pumasok ka sa trabaho. Napakalayo po ng lalakarin ko. Ganito kahirap ang buhay. Ang sakit, nirarayuman ako. Dito mababaw-babaw. Oh. Pagdating doon malalim. Pasma. Pasma ang aabutin. Dahan-dahan naman, kuya. Para naman kaming nasa dagat. Napakasama naman ng ugali. Napakabait. Alam na may naglalakad na tao. Kailan kaya bababa ang baha dito, mga guys?
Mas kawawa yung mga nandito sa binabahang bahay kasi yung mga gamit nila masisira kapag di nila naiakyat, lalo na yung mga upuan. Sa banda riyan ng malalim, sa bandang gitna.
Doon, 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 malalim. Doon,
Ilang kalahating oras din yatang maglakad dito. Oh, maghapon ka nakaikot ng ikot, napagod yung paa mo, tapos ito, lulusong ka sa tubig. Sakit. Rayuma.
ah, doon, doon malalim dito.
Wala bang libreng bangka dyan? Para pagka ganito eh, nagbabangka na lang. Diyan sa gitna malalim eh. Ay. Ayan guys eh. Hanggang hmm,
Dito, ah, dito na malalim. Ayan, dito na malalim. Dito. Ayan, oh, dito, ayan, oh, malalim na.
malalim dito.
Ito malalim.
Sa gitna. Malayo-layo din guys yung nilakad namin eh. Halos ilang minuto rin eh. Ayan oh, yung tricycle.
Ayan na.
Halos abutin na yung ano niya, upuan. Malalim dito hanggang tuhod ko oh.
Malalim na rin eh.
Hmm. Naku po, mababasa pa yata tayo dito. Malalim. Ah! Ayan na. Ay! <laughs> Malalim kasi dito hanggang tuhod ko. Oh my God.
Sasaka ng
Ganito kahirap mga guys, ang buhay ng mahirap, kailangan magtiyaga. Kawawa naman tong sasakyan, magkakaleptospirosis to.
Sasaka ng pwede ka, wala akong malagay ng pwede ka.
Nakababad siya sa tubig. Tignan nyo kung gaano kahaba din yung video na nilakad namin. Malayo din. Yan guys, oh. Pag natumba ka dito, diretso ligo ka na. <laughs> Swimming. Libre swimming.
Yan.
Ang pangit nito pag pahupa na yung baha. Nandiyan na yung mga dumi. Malayo-layo pa kami guys, pero hanggang dito na lang ang aking video at napakahaba na. Diyos ko. Thank you for watching.
Marami, hoy. Sabi ka muna, Mia.
Ah. Tatabi daw muna kami at may truck.
Ayun,
Truck lang po ang kayang pumasok dito at siya lang ang mataas. Oh, di ba guys, ang lalim. Good night, good evening, and good night uli. Thank you for watching.